Magandang araw! Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang Module fourteen, ang kahalagahan ng makabuluhang pasya sa uri ng buhay. At para sa ating layunin, una ay naipaliliwanag ang kahalagahan ng makabuluhang pasya sa buhay. Sa topic na ito, pag-uusapan natin ang mga hakbang sa pagbuo ng mabuting pagpapasya. Paano nga ba natin malalaman kung ang isang pagpapasya ay tama o hindi mabuti? Pangalawa, nahihinuha na ang pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay kung ito ay may pagsasaalang-alang sa tama at matuwid na pagpapasya. O mahalaga na sa ngayon pa lang po, meron na tayong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Pag-uusapan din natin kung ano yung mga paraan kung paano ito nagagawa. So, napag-usapan natin yung tatlong dilema na meron tayo. Una yung kay Amir, kay Judy, at kay Bob at kay Carl. So, dumating na nga ba sa inyong buhay ang pagkakataon na kailangan mong mamili sa pagitan ng mga bagay na mahalaga para sa'yo? Una, doon sa sitwasyon ni Amir, dumating na ba sa time or dumating na ba ang time na parang ano ba ang mas importante? Ang kaligayahan ng aking ama o ang kaligayahan ko? Ang tao ay binigyan ng Diyos ng isip at kilos loob. Again, ano ang gamit ng, ng isip? Mag-isip. Ang gamit ng kilos loob, gumawa ng isang kilos. Ang tunguhin ng isip ay katotohanan. Alamin kung ano ang totoo. At ang kilos loob po, ang tunguhin niya ay gumawa ng mabuti base doon sa impormasyon na nakuha natin sa paghahanap natin or sa paggamit ng ating isipan. Ito ang dahilan kung bakit binigyan din tayo ng kalayaan na magpasya para sa ating sarili. Kasi alam na, uh, alam natin na meron tayong pinagbasihan. Hindi tayo basta-basta gumawa ng desisyon base sa ating emosyon. Ang lahat ng kilos ng tao ay bunga ng proseso ng pagpapasya. So ngayong araw, pag-uusapan din po natin kung ano yung mga paraan ng mga paggawa ng mabuting pagpapasya. Okay, so eto po yung mga proseso ng paggawa ng mabuting pagpapasya. But before that, before we tackle the process, ano nga ba ang pagpapasya? With our previous activity, tinanong ko kayo, ano yung mga criteria for judging ninyo para masabi na ang isang pagpapasya ay tama o hindi? Meron mga ibang nagsabi na, Ma'am, uh, ang mabuting pagpapasya ay tama kung ang resulta nito ay mabuti. So, are we still going to wait for the result para masabi kung ang isang sitwasyon or ang isang desisyon ay tama o mali?
Ang mabuting pagpapasya ay isang proseso kung saan malinaw na nakikilala at nakikita ng isang tao ang pagkakaiba-iba ng mga bagay-bagay. Hindi lang siya tumitingin sa isang part. Tinitingnan niya yung mga ibang mga possibilities, di ba? Yung tulad ng kay Amir at sa tatay niya, hindi niya tinanong kung magkano. Kasi, di ba, na-emphasize naman doon sa kwento na nakaipon siya, sobra pa. Baka naman kung sakali na tinanong niya muna kung magkano yung kailangan ng tatay niya, baka parehas silang uh, makapunta sa gusto nilang puntahan. Yung tatay niya makapunta sa pang- pangingisda at yung siya ay makapu- makadalo pa rin sa camping. Kung mahusay ang pagpapasya, mas malinaw ang pagpiling gagawin. Mas alam mo kung ano yung tama or ano yung mali. Mas mapipredict mo kung ano yung magiging resulta ng bawat desisyon natin. Para hindi na natin pagsisihan. Hindi na natin aantayin pang mangyari ang lahat, then magsisisi tayo sa huli. Pamilyar ba kayo sa mga movie na may part doon na kailangan niyang gumawa ng malaking desisyon, kailangan niyang mag-decide? Ang sinasabi, give me time para magdesisyon. Give me time para makapag-isip. Dahil ang una at pinakamahalagang sangkap sa anumang proseso ng pagpapasya ay panahon. Lahat po or kadalasan mga da, mga desisyon natin na padalos-dalos, ang nagiging resulta ay mali. Ang mga instrumento o gamit sa mabuting pasya ay ang isip at damdamin. Magkatuwang po ang ating isipan at ang damdamin sa paggawa ng anumang desisyon natin sa buhay. So sabi natin sa first grading, pag ito kadalasan or puso ang kadalasan ginagamit natin, kadalasan ng desisyon natin, mali. Pero pag ito po ang ginagamit natin, kadalasan ng desisyon natin ay tama, pero hindi ka masaya. So kailangan magkatuwang po sila. Alam mong tama ang desisyon mo at alam mong masaya ka sa desisyon mo para pagdating po sa dulo ay hindi ka magsisi. Ang mga pagpapahalaga, ang pundasyon o haligi ng proseso ng mabuting pagpapasya. Kasi po, dito natin mas binibase kung alin ba yung mas mahalaga para sa inyo, alin ba yung mas matimbang para sa inyo. Tulad ng sa case ni Judy, diba? Hindi siya pinayagan na pumunta sa concert. Anong mas mahalaga para kay Judy? Ang pagsunod sa gusto niya, sa damdamin niya, or ang pagsunod sa magulang niya? Mas matimbang para kay Judy ang pagpunta sa concert at maging masaya, panandali ang saya. Pero what if uh, maaksidente siya doon? Though, nakauwi siya ng ligtas. Pero paano kung inulit niya yun at kung hindi naman natin hinihiling, may mangyari masama. May mga dahilan po ang ating mga magulang kung bakit, di ba, nangako ang parent ni Judy na, sige, pupunta ka, basta mag-ipon ka. Pero biglang nagbago ang isip niya. Bag-, nagbago ang isip ng magulang niya. May mga desisyon po ang ating mga magulang na hindi natin pa alam kung bakit. So, mahalaga na since sila po ang mas may experience, sila ang mas may alam sa mga buhay-buhay natin, as long as nasa poder po kayo ng mga magulang niyo, kailangan niyong sumunod sa kanila. Okay, wag mo, uh, wag mo nang masyadong gumawa ng sariling desisyon kasi hindi pa uh, sapat. O, dito po sa proseso ng pagpapasya mamaya ay pag-uusapan natin kung paano nga ba ang tamang pagpapasya para hindi ka madala ng inyong kagustuhan na panandalian lamang. So in short po, ang proseso ng mabuting pagpapasya ay batay sa ating pagpapahalaga na ginagamit natin ang ating isip at damdamin. Isip at damdamin po ha, hindi puro damdamin, hindi puro puso. Katuwang natin ang ating isip upang tiyakin na sa loob ng sapat na panahon ang ating pasya. Dumako naman tayo sa mga hakbang sa paggawa ng wastong pasya. Una ay magkalap ng kaalaman. Paano tayo makakapagkalap? Tayo po ay magtanong sa mas nakakatanda po sa atin. Sa ating magulang, sa ating ate, kuya, lolo, auntie, lola. Ayan. Sila po ay may mas experience kaysa sa atin. Kasi kung sa kaklase nyo or kaibigan nyo na halos kaedad nyo lang po kayo magtatanong, malaki rin ang possibility na mali din ang maibigay nilang payo sa inyo. Kasi same pa lang po kayo ng experience. Same pa lang kayo ng knowledge. Okay? Again, you cannot give what you do not have. Paano ka niya tutulungan kung hindi niya pa nai-experience or hindi niya rin alam yung sitwasyon na yun? Pangalawa, magnilay sa mismong aksyon. Una na dyan, kailangan mong suriin ang iyong aksyon. Sino ba'y maaapektuhan sa mga gagawin ko? Makakatulong ba ito sa akin? Pangalawa, mahalagang tanungin mo rin ang iyong sarili kung ano ba talaga ang iyong isasagawang aksyon. Yung mga aksyon ko ba ay makakabuti sa akin? May maaapektuhan ba akong ibang tao? Ayan po yung mga ano natin. Pangatlo, mahalagang tingnan mo din ang pang, ang mga pangyayaring may kaugnayan sa iyong aksyon. Diba? Sabi natin, ang paggawa ng pagpapasya ay parang domino effect. Parang naglalaro ka lang ng chess. So, lahat ng desisyon natin or lahat ng move natin ay maaaring makaapekto sa mga susunod nating galaw. Kasi baka yung mga ginagawa mo ay mali na pala, matatalo at matatalo ka talaga or napipredict ng kalaban mo. So, Pangatlo, hingin ang gabay ng Diyos sa isasagawang pasya. Don't forget to pray in every decision that you are going to make. Tama po ba ito? Bigyan niyo ko ng sign, gabayan niyo ko, bigyan niyo ko ng katalinuhan na makapagpasya at makapagpili ng tamang desisyon para sa tao, para sa sitwasyon ko. Number four, tayahin ang damdamin sa napiling isasagawang pasya. Bakit mo siya gusto or bakit mo siya ginagawa? Yung desisyon mo ba ay galing mismo sa'yo? O baka impluwensya ng ibang tao? Baka sinulso lang sa'yo ng kaibigan mo, baka sinulso lang sa'yo ng kung sino, na hindi mo nagagawa kung ano talaga ang gusto mong gawin. Panlima, pag-aralang muli ang pasya. Repeat everything. Okay? So, parang ano lang po yan. Yung kung sino man dito, yung mahilig magbasa ng novel, magbasa ng Wattpad, ng ebook, manood ng movie, manood ng anime. Every time that we rewatch movie, shows, we read, reread books, meron tayong mga bagong discovery na nakikita na hindi natin nakita nung una nating binasa yon or nung una nating pinanood. Ganon din po sa paggagawa ng desisyon. Kung kailangan yung nakagawa ka na ng desisyon, tingnan mo ulit. Balik ka ulit sa number one. Magkalap ka pa ng mas maraming impormasyon. Tayahin mo pa ang iyong mga gagawin. Ipagdasal mo ulit yon. At tingnan mo ulit sa damdamin mo, ito na ba? Dito na ba talaga ako sasaya? Tama na ba to? Ayan. Kasi, kaya nga po, di ba, sabi natin, ang pinakaunang sangkap ay panahon. Kailangan mong pag-isipan ng ayos, maghanap ka ng impormasyon, at ulitin mo siya. Hanggang sa sigurado ka na, di ba yung mga sabi nila, makasampung beses mong isipin kung tama ba ang desisyon na gagawin mo para hindi mo pagsisihan sa huli. Ito yun. O, ulit-ulitin mo yung limang step na yun ng mga sampung beses para sigurado ka na tama ang desisyon mo, wala kang na-miss na information, at mas malaki ang chance na hindi mo pagsisihan kung ano man ang ginawa mong desisyon. Ngayon ay dumako naman tayo sa pahayag ng personal na layunin sa buhay o personal mission statement. So, eto po ay makakatulong po sa atin na we are declaring what we want in the future. Ang personal mission statement ay isang mabuting giya o gabay sa ating mga pasya. Kasi alam nyo kung saan kayo papunta at saan kayo, kung ano yung gusto nyo in the future. Maihahalin tulad ito sa isang personal o pansariling motto o kredo na nagpapahayag kung ano ang kabuluhan ng iyong buhay. Ito yung parang nagre-reflect kung ano yung mga values mo in life at kung ano ka as a person.
Ayon pa kay Covey of nineteen ninety-eight, ang pahayag ng personal na layunin sa buhay ay maihahalin tulad sa isang punong may malalim na ugat. Ito ay matatag at hindi mawawala, ngunit ito ay buhay at patuloy na lumalago. Ibig sabihin, pag nagkaroon kayo ng personal mission sa buhay or personal statement, mission statement, hindi siya ibig sabihin one hundred percent yun na yun. There's a chance that you can change it. There's an instance that you are going to change it. Mga nagbago yung pagpapahalaga natin sa buhay. Pero at least you have a guide. You have a map that you want to, to do something, to achieve something. Meron tayong inspirasyon sa paggawa ng mga bagay-bagay. Kahit minsan napapagod tayo, nawawala na tayo ng motivation sa buhay. Because of this personal mission statement, we are being motivated to stand up again. Narito ang ilang mga paraan na iminungkahi ni Covey sa kanyang aklat. Una ay mangolekta ng mga kasabihan o motto. Piliin ang mga kasabihan o motto na iyong pinaniniwalaan at sa tingin mo ay magagamit mo or ma-apply mo sa iyong tunay na buhay. Pangalawa ay gamitin ang paraang tinatawag na brain drop. Sa loob ng labing limang minuto, magsusulat kayo ng mga sa tingin niyo pwede niyo maging pahayag ng misyon sa, sa buhay. Hindi niyo kailangang isipin siya ng isipin. Magsulat lang kayo na magsulat, kahit mali yung sentence niya, mali yung grammar niya, isulat niyo lang siya. Then after fifteen minutes, saka niyo siya i-reconstruct at ayusin. Pangatlo, magpahinga o maglaan ng oras sa pag-iisip. Punta ka sa isang lugar na tahimik, walang maingay, walang distraction, para makapag-isip ka. You can clear your mind and think for something that is something that you really want. Pang-apat, huwag labis na alalahanin ang pagsusulat nito. Like what we have said a while ago, hindi po porket yun yung personal na mission mo sa buhay ay one hundred percent yun na talaga yun. Maaari siyang magbago, maaari siyang ma-modify, may mga matatanggal, may madadagdag. Kaya yun po ay guide lang, pero hindi siya one hundred percent na yun talaga yun. So, kailangan ng personal na pahayag ng layunin sa buhay upang mapanatiling matatag ang anumang unos na dumating sa iyong buhay. Para pag nagkaroon kayo ng mga pagsubok, nagkaroon kayo ng mga challenges sa buhay, eh meron pa rin kayong motivation na, okay, eto yung gagawin ko. Minsan nadidistract tayo, may mga iba tayong mga ginugusto at nakakalimutan natin yung layunin natin sa buhay. Eto yung magsisilbing reminder natin. Uy, di ba gusto mo makapagtapos? O bakit Ka napapabarkada sa isang taong yan na lagi ka namang uh, niyayayang mag-cutting or minsan napapasama ka pa sa mga gulo. O, balik tayo sa uh, main goal natin. So, ngayon, kumuha po kayo ng one half crosswise. Ito po ay ipapasa sa uh, ating susunod na meeting. So, subukan natin gumawa ng inyong sariling personal na misyon sa buhay. Yung mga hindi po makakagawa ng activity na ito, ibig sabihin, hindi po napanood hanggang huli yung videong sinend ko. Una, ano ang layunin ko sa buhay? Pakisagot po. Post niyo na lang kung medyo kulang yung oras. Pangalawa, ano-ano ang aking mga pagpapahalaga? Pangatlo, pangatlo, ano ang nais kong marating? Pang-apat, sino ang mga tao na maaari kong makasama at maging kaagapay sa aking buhay? So after that, sa next meeting po natin, pakipasa po ng one half. And again, nakakailang reminder na ako, wala pong magkokopyahan. That's it for today. Thank you for listening. Bye everyone!